Guys, kami papunta na ng bayan. <laughs> Tingnan nyo guys, tsinelas ko. Ay. <laughs> Hindi, babalik pa ako. Pambihira. Kaya pala komportable yung paa ko <laughs> kasi malaki. Ay, nako. Kainaman. <laughs> Ay, nako. <laughs> Oh, may nabili. Asan bagang magbibenta dyan? Hoy, may nabili!
Alam ko ba?
Pupunta na ako nak sa bayan. Tingnan mo yung suit ko. Yung tsinelas ni Tom.
Ayaw mo na, magpalit ka na lang doon.
Tingnan mo. <laughs> Pambihira, guys. Tingnan mo yung tsinelas ko, guys. Ayan, oh. Kita ba? Oh. So, pagpapalit tayo. Ayan. Ayan, bago ng tsinelas natin. Pero basa. Bakit basa? Nandun na kami sa kanto. Bumalik pa ako. Gawa ng ang suot ko yung tsinelas ni Tomtom. Ang pagkalaki-laki. Anak, yung pinto! Yung mga aso, ha? Danay! <laughs> Ay, wala! Ay, nako. Buti pala bumalik ako. Mami, mag-isip-isip ako kung anong bibilhin ko. <clears throat> Ayan, guys. Oh. Buti bumalik pala ako. Naiwan ko yung bibilhin ko, oh. Yan. Ay, kainaman. <laughs> Ulyanin na talaga si Kaurang. Baka pamasahe, wala din ako. <laughs> Ay, nako. Ayan, guys. <laughs> Punta na tayo ng bayan. Tayo mamimili ng kaunti. Hello! Good afternoon po. Hi, guys. Oy! Oh, wait lang ko tayo. Ayan, guys. Kami papunta na ng bayan, kainitan. Kasama ko si Tomtom. Wala pala tayo nakpayong. Matangkad pa sa akin si Batomtom. Ay. Ang init, guys. Kahapon ulan-ulan, bagyo. <laughs> Baha. Uy, may bigas din pala dito. Magkano isang sako dito kay ate?
Nabiyahe kaya?
Bayan. May bayan!
Ayan guys. <laughs> Kasi lagi ako niloloko noon. Na-high blood kasi ako eh, pagka nag-deliver. Ito kasi bunso ko, lagi na-order. Pero may pera naman pala siya. Kabayaran mo yung karton. <laughs> Alam na alam niya nagagalit ako pag may parcel. <laughs> Kasi ako nagbabayad eh. Alam niya mga yun eh. Pangalan kong ginagamit. Ay, pambihira. Ay, yan guys, kami papunta ng bayan. Pabayan po kami. Bayan na kami. Ay, tapos na agad ba to? Ano yung ginagawa nila? Patapos na agad, no? Iba talaga pag maraming budget, natatapos agad. Ayan guys. Sana hindi traffic. Linggo pala ngayon, hindi kaya pila na? Ayan guys, kasi pag linggo sa, Sabado at linggo, pila ang grocery. Buti pala na, bumalik din ako, naiwan ko yung ano, stock. <laughs> Papunta ng bayan yung suit na tsinelas, parang tanga. Oh my God. Grabe naman itong naka-skirt ang ano ko. Ubos malaki. Diyan ka na bumili pa ako? Wala daw? Bibili na nga tayo pa ako. Kasi pagka mayroon tayong mga kukumpuni, naghahanap ako lagi pa ako. Nakakatuwa yung mga yun. Kung saan ma-stop, doon sila magluto.
Dahil dito sa malapit sa
A few minutes later.
Ayan guys, nandito na tayo. Ay, ang daming pila. Kabababa lang namin. <laughs> Ayan guys, kami nandito na sa grocery. Naku, pila. Pila ng Ang haba ng pila. Hey guys, andito na kami. Ang haba ng pila, guys.
Oh no!
Ang haba ng pila. Wala? Ayan oh. Linggo nga pala ngayon, maraming ano. Ay! Yan guys, andito na kami sa grocery. Bibili kami. Ayan. Kasama ko si Pagpag. Wings na. Ang wings. Ayan na. Laging binibili nila. Ay, kambing. Sabi nga natin, tatlo. Ayusin mo na. Anim-anim ba to? Oh, labis pala. Hindi pala anim-anim. Wala yung anim-anim. Dito ba? Downy. Doon sa kabila. Excuse me po.
Napakaluwag kasi dati doon. Oo, napakaluwag. Kahit anong talaga mapasok. Ano, bawal na.
Lalo na kay Steve, sabi mo kami.
Nakakapaan.
Na manager pa ng
Parang wala rin three.
yung babae na nung hindi pa kapatid yun. Yung malaking babae.
Ayan. Malamig. Malamig guys. Buti na lang hindi mainit. Saan dito? Malamig. Ano pa? Downy. Wala yung anim-anim din. Tulungan mo nga ako. Hawak.
Tama na yan. Meron lang tayong pambili. Yung aking kasama ko ang aking baby. Yun. Panlinis ng anik-anik. <laughs> Dito ba? Ba't wala yung dilaw? Uy! Ay, ayusin. 4, 6, 8, 10. Yan guys, nandito kami sa pharmacy. Nabili kami ni Tumtum ng... Dahil nagutom na si Tumtum. Bumili na siya ng kikiam. Masarap eh. Pwede na! Nandito na kami. Bumili po akong gamot ko. Mahirap na. Unahin natin ang gamot. Luray-luray na yung aking ano ah. Reseta. 3. Apo. 2. Ayan dyan. Anong bibilin mo? Talagang nauhaw ang batang ito. Ayan. Ano binibili mo na? Alin? Gamot ito, hindi pwede dyan.
Ilagay mo na dyan.
Ano? Halika dito. Lagay ko muna. Ayan guys. Hindi magkaintindihan si Kaura. Ayan, nauhaw ang batong ito.
Mama?
May pambili pa ba tayong ulam? Ayan, wala na po kami pambili ulam. Bumili po ako ng gamot. Konti lang din. Matamis? Mm. Malamig.
Ayan, pauwi na po kami. Ay, bibili na lang kami ng, ano na lang bibili natin? Hindi na nakuha. Bibili kami ni Bebe ng hotdog sa palengke.
Hotdog.
Hotdog. <laughs> Ang ano pala doon, magkano na doon eh? Ang benta daw doon ay 15 lang isa tayo. Tapos ang benta natin 12 lang. Baka tumaas na naman.
Nang.
Hotdog. Baka tumaas, hindi natin alam. Ayan guys, tayo nandito. Ay, bibili tayo ng ano ba yun? Tinapay. Paborita. Wala yung paboritang, ayun yung green. Ano ba? Puro itong luka. Bibili ako na. Magkano pong isang balot ng kulay green na ano?
Ate, may camera ka mo. Alin pa? Camera ko.
Magkano ang ganito?
60.
Dalawa nga po, te. Lagi hinahanap ng mga bata. 120 lahat. Ayan guys. Tayo dito. Kaya pahugot na lang, te. <laughs> Thank you. Ayan guys. Ayan, nakabili na kami tinapay. Ano na lang. Ulam na lang. Hindi masarap. Ayan guys. Saan kasama ko? Ayun. <laughs> Kasama ko si Tumtum. Kunot na naman ang noo. Ayan guys. Ay, may music. Siya, mamaya na lang po guys.
Aray ko!
May music. Aray ko. May music. Guys, pauwi na kami. Pauwi na po kami guys.
Mamasin na natin si Tutoy.
Oo. Kuya, yung bigas, dito na.
Dito na po.
Baka mabasa.
Ay, dito na po yung bigas.
Oo, mabasa. Ayan. Ayan na yung bigas. Ayan guys. Itong mga pinamili namin. <laughs> Ay, naku, ang dami. May bigas pa. Saan yung bigas? Dito. Nasaan yung bigas, anak? Ilan ba yan? Tatlo. Kaya dito na lang. Sa upuan. Ayan. Hindi tayo magugutom. Bumili na akong bigas. <laughs> Ayan guys, pauwi na tayo. Ay, si Tomtom nakaangkas sa likod.
Hawakan natin yung basura. Ayan. Harangan natin kasi baka mahulog. Hi guys! Pauwi na kami. Buti guys hindi umulan kasi ano, wala kaming dalang payong nito mo. Ayan, paulan na oh. Parang uulan na nga. Uulan na guys. Makulimlim na. Pauwi na. Kami po'y pauwi na. Ay, traffic. Traffic guys. Traffic papuntang Manila. Ano? Probinsya. Papuntang Visayas.
Diyan po, doon sa may tindahan. Dito na po. Ayan.